Mm, isip na ay asawa ton unsa may ginabuhat ninyo sa imong asawa pag umuulan at kapiling siya, ha?
Gawan man gyud karon. Ay. Kaila kay, kailangan pa gyud na pangutanon?
Sige. Oo, kailangan pa bang i?
Nga ka- kailangan pa gyud na pangutanon nga, di ba minyo pug ka?
<laughs> Siyempre. Ah, dili ko minyo eh. Kano sa man na siya nahitabo?
<laughs> Ay, ay mao ba?
Never gyud. <laughs>
Pero tinuod na akan ang mga butang nga dapat lang gyud nato nga hinumduman basta mag-uwan og uh, kung ikaw diha minyo or nahi, na, nahigot na bitaw.
Alay, ti pag yun.
Oo, naa mga butang nga kana bitaw kamo ra gyud nahibaw. O di na pud na dapat i- Ay gusto ah sige.
Ah, nga, nga gusto man mi kahibaw man. Gusto mo may, gusto mi mahibaw. Eh, murag nga nangi, nangayo mi og kanang advice.
Unsa unsa? Ah okay, aya babe.
Oo, unsa man na siya.
Tinud-anay na pagkastorya, ang pinakauna nga butang gyud basta nga ni mga panahon nga medyo mabugnawon.
Mm. Ano, wala ko kabalo ana gyud.
Pinakaunang butang nga kanunay gyud namong ginabuhat ang kaning pagluto.
Ah, pagluto. Ah, dira man gyud magsugod ta na magluto gyud no.
Luto. Mm, magluto.
Mag L U two gyud.
L U two.
Mm.
Mm.
Dayon pag human ninyo L U two.
Napag pagabuhaton na side niya na.
Mm, sa pa?
Oo. Na
Manghipos? Pack up na. <laughs>
mang mang manghugas manrapo paghuman og kaon.
Manghugas. Ah, unahon ang L U two ay ha, manghugas.
Mm. Mm.
Sakto siya hala pagwa.
Siyempre, ginamitan nimo kutsilyo, tadtaran.
Mm, so dili nimo ginahugasan daan ay ha gamiton?
Ay, hugasan pa ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Kay wa ka kabalo lain-lain nga mga insekto ang gikamang ana.
Ay, mao ba?
Mm, hugasan yun na siya ay ha gamiton ang mga gamitonon para mag L U two ha.
Ah, mao ba?
Para limpyo ta maghugas pud og kamot.
Ay, sus, karon pa jud ko anang gaminyo man.
Mm, manutbrush. Ah, char. <laughs>
<laughs> Nganong gaminyo man uy, nga wa pa ma- dapat andam gyud ay magminyo.
Lagi. <laughs> Ah, di, di ba di ko kabalo ana? Oo, nagikan na po na sa akong friend.
Ay, mao ba?
Oo, gihatagan niyo nag-tips.
Mm, kanunay aya babe, kanunay gyud ato hinumduman ay ta mo sulod so sa kabutang ready gyud tanan.
<laughs> Mm. Sulod yun.
Mm.
Mm, ready.
Hinumdumi, oo, dapat protektado ka.
Ah, mag-raincoat kung mag-L U two kay ang kusina naa sa gawas.
Oo, tapos <laughs> dapat og uh, kanang ginatawag na nga insured.
Ah, sa gawas di ay ni. Insu- naka-insurance.
Oo, wala.
<laughs> Alam mo
Insurance sa motor, mao ra gyud taon, wa nilain na. Tuod no, importante jud kayo nga ayha na to sudla ng mga butang nga medyo dako-dako nga desisyon na pagahimuon eh.
Mao ba? <laughs> Mm. So nahuna-hunaan na nimo ton.
Dapat lang andam. Niabot ba sa punto sa imong kinabuhi aya babe?
<laughs> Wala. <laughs> Also man.
Niabot ba sa punto nga gamahay ka nga nisulod ka ana nga butang?
Wala uy. Sa pag L U two wala gyud kay lami man gyud kaayo mo all, oh, di ba?
Wala gyud. Ay mao ba? Oo, tinuod no.
<laughs>
Uy, shout out tayo sa mga igsuon na mo diha ang mga bana ug asawa.
Mm. Nga nagaluto together.
Nagluto together.
Grabe na nga bonding no, samot tagtuwing umuulan magluto mog champurado, arroz caldo, adobo, menudo sa mga dodia.
Ay sus. Oo. Tanan.
Skabadu.
Tanan na makapalipay kaninyo inyong buhaton.
<laughs> Mao ba? Oo, syempre bonding ang pagluluto.
Mm-mm.
Tapos after magluto kakain.
Ay, syempre.
Mm, kakain together.
Gamitan og kamot.
Mm, ay mao ba?
Oo, waka, waka ka try ana.
Ang sabaw kay namuton po.
<laughs> Wala ka try?
Sure. <laughs> Wala ko kabalo ana ton ay before ingon ana ko sa una.
Nga gikamot? Wala. Sure. Mo ba?
<laughs>
Ay, mo ba? Ay, mo ba?
Naamiba ko. <laughs>
Ah, sa ato pa, niabot yun ang punto sa unang panahon nga medyo gikinamot yun imong pagka.
Gikinamot gyud kay walay kutsara og tinidor sa lamisa. Ambot pod unsa tong balaya nga kulang man.
Oo, ah, mo ba? Ay!
Gihatagan na kog plato diretso.
Ay!
Eh gikamot diretso ang mga pagkaon.
Nya wa ka ng hugas.
Walay hugas-hugas.
Patanaw sa koko, be?
Na na tetanus.
<laughs>
<laughs>
Dili, importante jud kay kining proper hygiene.
Ay, of course.
Oo, dapat safe.
Grabe gyud. Basing asa ka padulong, proper hygiene gyud is the best medicine.
Oo. Oo. <laughs> Hygiene.
<laughs> Hygiene, kumusta naman ka?
Tinuod, no? Eh.
<laughs>
<laughs> Le, importante jud kaayo nga kanang andam kanunay, no?
Mhm.
Pero pero karon medyo sikat naman gud ang ginatawag nila nga spoon and fork.
Of course.
Mo nang nanang gyud ta ana, no?
Ah. Sikat ang gi- ginaingon nila nga gloves.
Ah, gloves, no.
Kana, oo, na kay hand gloves din na.
Lagi.
Pero mag-boxing data din.
Kay eh na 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 discover ning ano na invent na imbento ning ha, gla-
O siya man, ha? O siya menton. O siya man yun na. <laughs>
na imbento ang gloves kay tungod kanang ginatawag nga <laughs>
Tungod sa boxing. Sure. <laughs>
na-imbento na siya tungod kay kana lagi mutultol gyud atong kamot nga kamoton gyud ang pagkaon.
Ah. Correct. Sa mutag ang inyong pagkaon kay chicken, di gyud na mahimo, di gyud basta eh.
Ay. Mm. Mm.
Di gyud na pwede nga dili kamuto ng manukan na.
Finger licking good.
Correct. Ay, promotion ni. <laughs>
<laughs> Lagi tinud anay, no.
Ah.
Usahay atong inom inumduman nga kana atong mga uh, naa sa tuang atubangan karon na lima ka tudlo or pulo ka tudlo.
Mm. Sampung mga daliri.
Ah, uh, ato gyud nang ampingan kay daghay mga panahon na nagmalipayon gyud ta ana.
Aha. Mao ba?
Oo.
Ikaw, ma- malipayon pod ka ton.
Ah, nalip, mag, nagmalipayon gani katong duha ra ka buok.
Mm, mao ba?
Oo, di ba? Duha ra ka tudlo.
<laughs> Malip malipayon ka karon ng mga panahon na kay mao pa man gud na, no?
Ay, syempre.
<laughs>
Ah. Ay nako. Wala kita no gansihon kita basta mga eksperyensyado na ng mga tao.
Ay, mao ba?
Mm-mm.
<laughs> Uy, wala po akong kinalaman dyan, ha?
Ay, mo ba?